Hello, lahat, lalo na, marami tayong customers at hindi sila pamilyar sa aming proseso ng kalakalan. Kaya, sabi niya, gagamitin ko ang mga video na ito para maipaliwanag ang aming proseso ng kalakalan. Para sa mga ina sa dalawang probinsya, una ay kung paano magbayad, pangalawa ay kung paano mag-transport. At ang unang paraan ng pagbabayad ay GD, na nangangahulugang bank transfer. Ito ay para sa malalaking order, halimbawa, kung ang halaga ng order ay higit sa o katumbas ng 2,000 dolyar. Ipinapasa ang iyong pondo mula sa iyong bank account papunta sa aming bank account at kailangan mong magbigay ng tamang impormasyon ng account. At ang GCD ay mas angkop para sa aming regular na mga customer. At ang pangalawang paraan ng pagbabayad ay tulad ng Western Union o MoneyGram. Ito ay para sa mas maliliit na order tulad ng mga motors o ilang accessories at ang kabuuang halaga ay mas mababa sa 2,000 pesos. At ang pangatlong paraan ng pagbabayad ay Alibaba. At maaari itong magamit para sa maliliit at malalaking order. Parang pinuntahan mo ang Alibaba website at ginamit ang kanilang sistema ng bayad. Mas angkop ito para sa mga bagong kliyente dahil may ikatlong partido, kaya mas ligtas. Kaya mas ligtas. At maipapakita namin sa iyo ang isang video kung paano gamitin ang website na ito. Makikita mo dito na maaari mong piliin ang iyong rehiyon o bansa, kung saan maraming bansa ang maaari mong piliin. Dito maaari mong piliin ang iyong wika. Yuha! At dito maaari mong piliin ang pera. Maraming pagpipilian dito, magiging masaya ka sa iyong account. Parang si Peppa Pig. Makikita mo dito ang mga video tungkol sa aming kumpanya at ang mga paborito naming produkto. Kung mayroon kang gustong i-set up, makikita mo dito. At dito makikita mo ang lahat ng aming produkto. Maaari mong piliin ang mga ito para makita ang mga detalye. Narito ang aming profile na tungkol sa pangkalahatang ideya ng kumpanya, rating at mga review. At narito ang mga paraan ng pakikipag-ugnayan. At narito ang aming mga chain videos at makikita mo ang mga video kung paano gamitin ang aming mga produkto. Ito ang aming huling gabi. Ang susunod na antas ay para sa mga ahente o kliyente na may mga regular na kasosyo. Hinihimok namin ang mga customer na makipagtulungan sa kanilang pinagkakatiwalaang mga ahente para sa mas malaking katiyakan.
At ngayon, narito kung paano magdadala. Ang unang paraan ay A, D, G, E. Para sa amin, mas maraming order, at maibibigay namin sa iyo ang presyo ng pabrika kung pipiliin mo ito. Kayo at ang inyong ahensya ay kailangang pumunta sa aming pabrika upang kunin ang mga kalakal. Ang susunod na antas ay AV, na para sa malalaking order at nasa proseso pa rin ang paglilipat. Sa paraang ito, kami ang responsable sa pagdadala ng mga kalakal sa daungan ng pag-alis, at kayo, ang mga kliyente, kailangan ninyong ayusin ang inyong pagpapadala sa daungan ng destinasyon at asikasuhin ang lahat ng susunod na mga bagay. Ang susunod na pamamaraan ay EOS. Ito rin ay para sa malalaking order at ito rin ay sa pamamagitan ng dagat. Sa pamamaraang ito, kami ang namamahala sa pag-ayos ng pagpapadala sa daungan ng destinasyon, at kayo, literal na tumanggap ng mga kalakal at asikasuhin ang iba pang mga bagay. Ang susunod na pamamaraan ay destination, kasama ang buwis at customs clearance. At ipinapadala ito bilang ICI. Bukod dito, sakupin namin ang lahat ng bayarin sa buwis, customs, at insurance sa destinasyon. Well, kung kailangan mo lang dalhin ang iyong mga kalakal sa iyong warehouse para sa korte. Ang susunod na pamamaraan ay para sa AP, Z, J, D, C, at E, C, S para sa mas maliliit na order. Tulad ng alam mo, ang tatlong ito ay mga pandaigdigang kumpanya ng logistics. Kaya, maaari silang magbigay ng air shipping. Mabilis ito, ngunit mahal ang presyo, angkop para sa mga kagyat na bagay, ngunit hindi mo maipapadala ang mga buhay na hayop. At tungkol sa import agent. Ito ay isang propesyonal na tumutulong sa pamamahala ng proseso ng pagdadala ng mga kalakal sa bansa ng kliyente. Maaasikaso nito ang lahat ng tungkol sa pagpapadala. Mas mabuti kung may sariling ahente sa pag-import, mas maaasahan. Sige, nailista ko na lahat ng introduksyon. Kung interesado ka, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa amin. Kita-kits sa susunod na pagkakataon. Paalam!